Ayan po yung gamit namin na napili.
Kinakabit niya.
Pinapakabit po namin.
Pero we'll put this left side, ha?
Ayan. Murahin lang naman po yung pinamili namin eh. Hindi pa kami registered sa ano <laughs> bilang professional. <laughs> Yan. Ito po yung magamit na mga yan. Maganda po yan, oo. Ito po yung napili namin. Saka ito. Yan. Saka ito. Mahirap lang po kumuha ng ano. Yan. Naghanap ako ng pangpusit na hipon. Wala. Kaiba. Naubusan na daw sila. Ayun, ito po yung napili namin na ano. Ay, nandun pala yung puti. Ito. Saan ba yung puti na yun? Ito yata. Marami ng tao doon. Para saan kaya itong mga iba na to? Ang dami mga iba-ibang klase. Ano, kaganda oh. Yan. Wala naman sa mahal yan eh. Basta pag sinuwerte ka talaga, malalaki rin ang makukuha mo. At wala rin sa bago yan. Ayan.
Dapat sa kaliwa to.
Ah?
Kaliwa.
Oo, kaliwa. Hindi ako marunong sa kanan.
Kaliwa na pala kanina. Pinabago ko.
Umuuna nga siya kanina eh.
Hindi nga, kaliwa na yata kanina eh.
Oo nga.
Ba't binago niya pa?
Ay, oh, paulit mo yan. Paano yung ano? Ikaw nagagawa?
Hindi, kakabit niya. Itong
Napakagaan po nito. Eh, nawa marami siyang biyaya na ibigay sa amin. Yan. Pangarap namin ito makahawak man lang ng magaan. Ayan. Unti-unti lang. Kahit mumurahin. Ayan. Bibili rin kami ng hook para sa mga bakuko.
മറ്റവന്റെ ആൾക്കാരായി.
Size maganda ito.
എല്ലാന്ന്.
Ha?
ഇവിടെ ഒരു customer ഇരുന്നില്ലേ?
Yung size 14. Laki ng
Laki yan.
ചെറിയ
Ito lang to.
15.
Ay, hindi ko alam.
2 piece എടുക്കണ്ട. ഓനന്ന് വന്നിട്ട് ഇവൻ അവന്റെ കൂടെയാ വന്നത് first.
ko
എന്നിട്ട് 2.1 ഒരു plastic റീലും കൂടിയിട്ട് 8 ദിനാറ്.
Pero at least, nipis-nipis na siya, di ba?
Dami nilang gamit
Hindi katulad ng Talaga.
വന്ന് കണ്ട ഇങ്ങോട്ട് വരാന്ന് അന്ന് തന്നിക്കില്ല ഇട്ടീന ഒരു set.
Ayan. Ayan. Iniikot na. Pina-assemble na namin dito para hindi kami mahirapan. At ito yung mga sombrero, oh. Ganda to kasi mayroong ano sa init. Mabili nga. Bibili kami, tag-isa kami. Akin to. Kanya ito. Yan. Okay. Maraming salamat sa panonood. Sa ulitin.